Oh, ayan po. Paalis na po sila. Papunta sila ng Mindoro. At kami po ay hindi nakasama. Nakakainggit po. Inggit na inggit po yung Tres Marias. Ayun po, oh. Ayan. Ayan po, oh, buong family po namin yan. <laughs> Ayun. Si Pugong Biyahero, kasama po si Kumaring Tunay, si Unji T V. O, ayan yung ilan kong pinsan. <laughs> Naiwan ang Tres Marias kasi nga po may pasok pa kami. Ayan, sumakay lang po sila sa you know, parang ferry boat. <laughs> Ayan na, nandoon po sila sa Calatagan, Batangas. Diyan po kami sumasakay. Papunta po ng Lubang Island. At dahil magpipiesta rin, ayan, makikipiesta na din po sila doon. At kasama din po dyan si Tito Herns. Ayan na. Papunta na po sila ng Mindoro sa Lubang Island. Oh, ayan na po sila. Ayan na si Paul, nasa bahay na. Ay, kakainggit talaga. O, halika na kayo. O, yung baon. Ginawa mong tuta si Nia eh. Pinanggigigilan din ni Ninita eh. O, ayan na. Hmm, tara na. Dala. Eh, ano yan? Basura? O, kuhanin mo. Ilabas mo na.
Ayan po, papasok na po kami. Hatid na po namin si Nia.
Wala na kayong pasok eh, na.
Apa.
Ayan. Kasi kasama ko din po yung dalawa, gawa ng hindi sila pwedeng maiwan sa, sa bahay. Kasi nga,
Pumatso. <laughs>
Kamusta po kayo?
Sagot niya, okay na kami.
shout out niya.
<laughs> Hello, Tita Bioli. Ingat po lagi kayo.
Wow, brown. Tawag dyan?
Ano?
Tapos,
Brown eyes.
Yeah.
tapos,
Hello, Tita Carmen. Ingat po kayo dyan ni Nanay Amy.
ayan, malapit na kami sa school. Yan mo yan.
Malapit na kami. Mag-
Saan kaya? Saan na yan? Ayan na pala yung magiging exit. Yun pala yun.
Ay, malapit na po kami. High school. Yung pag... Ah, yung paapat na punta na naman din sa akin. Tulog ka ba? <laughs> Hindi.
Halika na naman, babe.
Ayoko kanan mo.
Aray!
Tulog pero nagalaw yung paa.
Bakit?
Mm.
Tulog kagalaw yung paa hanggang... Ayos ka naman matulog.
Kayo ng paa.
Ano, tulog-tulugan?
Siyempre, sasabayan niya yung kanyang anak na
<laughs> Anak niya, sabayan niya tulog.
Ayan na.
Ayan na!
Ayan na!
Ay!
Ninita, bakit nasaan ba tatay niya?
Wait lang, nanay. Ayan na!
Ala, bakit lagi na?
Basta food trip daw.
Ay, tatay pala.
Saan yung tatay niya, anak mo, Net?
Wala, wala.
Ako!
Huwag ako doon.
Ano ba ko? Bobot ako. Hindi ako aso. <laughs> Ano?
Kilala, kilala ko na.
Ah, kilala ko na si Joe yun. Si Joe.
<laughs>
Ay, anak nila ni Joe. Ay, anak sila ni Joe.
Pangalan ng anak mo, Ninita?
Ay, alam mo ako na ano dito na punta, aray.
Pero tapos
Halo.
kami naman.
O, pwede niya na, pwede niyang iharap mo na dito.
Yan, okay na yan. Yan. Tanggalin mo lang yung sound.
Um, si...
Wow.
Si Bana.
Wow, yung magandang babae, si Iba na yun. Iba na ba yun?
Iba na.
Si, si iba.
Ay. Ay, oo.
Hindi!
Siya yan.
Uh, oo nga.
Medyo.
Ah, ah, nakita ko si Iba na pumunta sa kay ano, kay... Ayan po, malapit na po kami na sa school ni Nea. School pala namin.
Practice may moving on.
Ala, grade six ka ulit.
Ha? Oo naman. Hello po, shout out nga po pala sa lolo ni Karstan. Lolo po yung lolo po ng classmate ko po na nasa Saudi po. Na lagi po nanonood si Lolo, si Lolo Oscar po.
Si Lolo Oscar.
Shout out po.
Ingat po lagi kayo, ha?
Ingat po lagi kayo. Salamat po sa panonood niyo po.
Ayun na. Sino pa ba isa shoutout mo? Kaya mag, mag ano muna kayo mag-park.
Ayan, dito na po si Nea. Ayan na ba po si Nea?
Bye-bye.
Mm. Ayun ako naman doon. Ayun na, si Nea nagtatakbo na. <laughs> Nagtatakbo na siya.
<laughs>
A few moments later.
Ayan, inintay po namin si Sinea at palabas na. Ayan yung dalawa nakatulog habang naghihintay. Hmm.
Ayan, tapos na kami. Tapos na rin ang practice si Sinea. Ayan, dinaanan namin. Naglalabasan na. Ayan yung mga kaklase niya, may dalang mga upuan. <laughs> Sana kaya si Sinea? Ayan, dalawa tulog oh. Kasama rin ang kanilang alaga. Tulog din. Ayan, mga tulog sila. <laughs> Bakit?
Ako doon ako nadidistract.
Oh, ayan na si Sinea. Nasa practice? Oh, tulog yung dalawa oh.
Kaya nakatulog.
Tulog pa yung...
Hindi ako.
Ayan, nauwi na po kami. Ayan, oh, ayan, nakatulog oh. Ayan yung mga as, yung aso. Tulog. Si Ninita oh, tulog na tulog. Dadaan tayo sa ano, landayan. Sige, go. Alis na po kami. Thank you po for watching. At kami po ay pauwi na rin po ng San Pedro. Ayan ang mga babae nakatulog. Tapos na mag-practice si Nea. Tapos na ya? Ano, may practice. Tapos ka na?
Meron bang practice?
Kaya bukas, meron pa ulit?
Meron.
Hmm, may practice pa daw po siya bukas. Okay, bye-bye po.
Thank you for watching.
Thank you for watching po. God bless po. Tama na.
Oh, ayan po, oh. Kaya inggit na inggit po yung Tres Marias. Ayan, oh. Ayan, si Paul, si Kumaring Tunay. Andyan sila, sila Tito Hern, si Unji T V. Ayun. Ang gagaling nilang magsayaw. Opo, kasi piyesta po sa amin. Tapos, ayan, naghanda sila doon. Ah, naku, nakakaano, nakakamiss po talaga. <laughs> Ayan, si Kumaring Tunay po, paspas ng sayaw. <laughs> Masaya po kasi pag piyesta sa amin. May sayawan sa gabi, tapos, ayan, yung kainan. Nagkatay nga daw sila ng baboy. <laughs> Nagluto, naglulutuan din sila doon ngayon. <laughs> Ayan, o, di po ba ang saya-saya? <laughs> Kaya nainggit. Ayan, o, kaya inggit na inggit po talaga yung Tres Marias eh. Oh. Sana daw, sabi ni nga ni Mylene, sana nanay nagsasayaw din kami dyan. Oh. <laughs> Oo, sabi ko kung nandoon kayo, suma-, sumali din kayo sa ano, yung mga may reyna-reynahan po <laughs> dun sa amin. Ganito. <laughs> Ayan po, tignan niyo si Kumaring Tunay, paspas sa sayaw. Ayan, no. <laughs> O, diba? <laughs> Andiyan po yan si Napol. Lucky Fiesta. Ayan yung plaza po doon sa amin, malapit lang sa bahay din namin. <laughs> Pagka bago po kina, bago magpiesta, yan. Yung pinaka-disperas, <laughs> may auditorium. Ang saya-saya.